Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Joey na muling makakasama ninyo magnilay sa salita ng Diyos. Tara na sa landas ng pag-asa. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa aklat ni San Juan, Kabanata 6, talata 35 hanggang 40. Dito po matutunghayan natin ang napakahalagang habilin. Masasabi nating isang paalala at paanyaya ng ating Panginoong Hesus. Dito sinabi niya, "Ako ang tinapay ng buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom kailanman, at ang sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman." Dito sa buhay natin sa lupa, kinakailangan nating kumain at uminom upang tayo ay mabuhay, di ba? Kaya nga tayo nagtatrabaho para meron tayong pagkain, <laughs> meron tayong inumin. Subalit dito, kung hihimayin natin ang salita ni Jesus, dalawang mahalagang bagay ang sinabi niya, no? Sino ba ang ayaw ng magutom kailanman? Sino ba ang nais na hindi na mauhaw kailanman? Ito'y mga makamundong mga pangangailangan eh. Hindi ka kumain, hindi ka uminom, ikaw ay mamamatay. Pero may paanyaya si Jesus. Ang sabi niya, ang sino mang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom. Ito'y isang panawagan. Halika kayo, lumapit kayo sa akin upang hindi na kayo magutom. At kadugtong niyan, sinabi niya, ang sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman. Sumampalataya kayo sa akin. Sumunod kayo sa akin upang hindi na kayo mauhaw kailanman. Mga kapatid, lahat tayo nananalangin sa Panginoon at kumakausap sa Kanya, kadalasan dahil meron tayong pangailangan. Katulad ng mga taong, yung mga 5,000 katao, kalalakihan at plus mga kababaihan pa at mga kabataan na pinakain ni Jesus. Marami sa kanila ang patuloy na sumunod at naghanap sa Kanya. Bakit? Dahil may pagkain. Dahil may biyaya. Tayo kadalasan sumusunod sa Panginoon, nananalangin sa Kanya dahil may kailangan tayo.
Dahil nag-aasam tayo ng grasya, nag-aasam tayo ng biyaya, nag-aasam tayo ng himala, ng kasagutan sa ating mga pangangailangan. Pangangailangan para sa mundong ito. Pangangailangan para sa ating sarili, pangangailangan para sa ating pamumuhay. Hindi naman masama iyon. Nais ng Panginoon na lumapit tayo sa Kanya. Subalit yung sinasabi niya sa atin, parang sinasabi niya, i-level up mo pa. Go to the next stage. Lumapit ka sa akin at sumampalataya ka sa akin ng tunay. Upang nang sa ganun, hindi ka na magutom at hindi ka na muli pang mauhaw. Ang sabi niya, lahat ng ibinibigay sa akin ng Ama, I will take care of them. Aalagaan ko sila at hindi ko sila pababayaan. Dahil yun ang kalooban ng Ama. Ang huwag kong hayaang mapahamak ang kahit sino man sa mga ibinigay sa akin, kundi ang buhayin ko silang muli sa huling araw. Mga kapatid, kapag darating ang araw, hindi na tayo makakakain, hindi na tayo makakainom, at tayo ay mamamatay. Subalit sinasabi dito ng Panginoong Hesus, kahit ikaw ay mamatay sa mundong ito, hindi pa rin kita pababayaan, babalikan kita, susunduin kita, at bubuhayin ko kayong muli sa huling araw. So, level 1, katugunan sa ating pangangailangan sa mundo, pagkagutom at pagkauhaw. Level 2, wala nang pagkagutom at wala nang pagkauhaw dahil muli tayong bubuhayin ni Jesus sa huling araw. Mamili ka, alin ang mas gusto mo? Yung bang pangangailangan lamang dito sa lupa? O yung muling buhayin ng Panginoon upang makasama niya sa buhay na walang hanggan? Nawa isang magandang paalala ito, maging magandang paalala ito para sa atin upang lumapit tayo kay Jesus at sumampalataya ng buong puso at ng buong katotohanan. Upang nang sa ganon, hindi lang tayo bigyan ng biyaya sa lupang ito, kundi ang katuparan ng kanyang pangako na tayo ay kanyang kakalingain, aalagaan, higit sa lahat, bubuhayin sa huling araw. Mga kapatid, kung kayo po'y napaisip at nabagabag ng pagninilay na ito, muli inaanyayahan ko kayong samahan niyo kaming maging boses ng pag-asa. Ipasa ninyo at ipalaganap ang mga pagninilay na naririnig at napapanood ninyo dito sa Landas ng Pag-asa upang lahat tayo ay maging boses, maging echo ng salita ng Diyos sa mas nakararami, upang mas maraming tao rin ang mabless at matuto ng kanyang mga salita. Muli, ako po si Joey at pagpalain nawa kayo ng ating Amang mapagmahal. God bless you.